Ayan, mga pasaway at reckless na driver. Pag kasi pinahinto ng pulis, huminto na. Tatakas ka pa. Instant bad karma agad. Kahapon lamang nangyari. April 22, 2024. Isang kotse ang tumakas sa mga pulis. Nang ito ay warningan ng pulis at pinahihinto. Ngunit sa halip na ito ay huminto, nag-drive ito ng mabilis para tumakas sa mga pulis. Ito ay agad bumangga. Ngunit ito ay nakaaksidente dahil ito ay bumangga sa isang maliit na sasakyan. Lima ang malubhang nasugatan. Nangyari ang aksidente sa intersection ng kalsada sa lugar Naka Ward, Nagoya City. Ito ay nangyari kahapon, 11:50 PM, April 22, 2024. Nangyari ang pagbanggaan sa intersection ng Tachibana City Road sa Naka Ward, Nagoya City. Nagtamo ng malubhang pinsala ang driver at mga pasahero ng kotse at iba pang tatlong tao, kabilang ang babaeng driver ng maliit na kotse. Ang driver ng maliit na kotse ay minor injuries lamang ang natamo. Agad inaresto ng Nakagawa Police Station ng Aichi Prefectural Police ang isang lalaki, edad 40 years old, na nagmamaneho ng kotse na tumakas sa mga pulis dahil sa paglabag ng Act of Punishment of Death and Injury by Motor Vehicles. O ang ibig sabihin ay delikadong pagmamaneho na nagdulot ng pinsala gamit ang sasakyan. Kaya sa mga overspeeding dyan, pag winarningan kayo ng pulis at pinahinto, huminto na agad na hindi na maaksidente at hindi pa kayo makaaksidente ng ibang tao.